Mapagpalang araw, mga ka-adventure. Welcome back sa aking munting bahay. Panibagong araw, panibagong adventure. Isang exciting adventure na naman po ang isasagawa ko. Sana po ay magustuhan nyo.
Okay guys, pasyal-pasyal muna tayo bago tayo pumunta sa ibang adventure. Tingin muna tayo sa napakamagandang kapaligiran. Talaga pong amazing ang Mother Nature. Kaya tingnan nyo, very refreshing at talagang nakakaaliw tingnan ang ating Mother Nature. Super ganda at presko ang hangin dito. Nakakawala ng stress. Sana po ay mag-enjoy kayo sa panonood. Tulad sa amin, nag-e-enjoy kami dito sa aming adventure. Malalakas ang mga alon doon. Hindi maganda ang pagligo ng dagat dito. Pero in fairness, napakaganda. Keeps on watching, guys. Samahan nyo kami sa aming napaka-exciting na adventure. Maraming salamat po sa nanonood sa aking video na tinatapos at hindi nag-i-skip ng ads. Love you all, guys. Stay tuned!
Okay, yung kahoy na to, guys, ay ano to? Asa may dalaki? Diri? Balete? Balete?
Dito naman tayo sa mga isda. Napakagandang tingnan ang mga isda. Ayan, ang lalaki pa nila at super dami. Enjoy sila sa kanilang ginagawang paglalaro sa tubig. Ayan, guys, oh, super nakaka-relax panoorin sila. Keeps on watching for more exciting videos. Habang nanonood po ako sa mga magagandang isdang ito, let me take this opportunity para pasalamatan kayong lahat sa lahat ng mga suportang ibinibigay nyo sa aking munting channel. Kay Luz Lau na super chatter natin, mega love shout out. Sisi Gemaline Pahayahay sa member natin, mega love shout out. Salamat, Sisi, sa tiwala.
Hazel Sam, mega love shout out. Thank you so much. Isa rin nating member, Korean National. Kay Juju, Brazilian National, na member din natin. Kay Sisi Lion Girl, mega love shout out. Thank you so much, Sisi dear. At shout out na rin po sa aking kapatid, dalawang kapatid, Action ni Nelson. At pasupport po sa lahat ng mga sinasabi kong mga kapwa nating vloggers, guys. Pasupport din po kay Sisi Jemalyn, Sisi Luz, Hazel Sam, kay Juju, Action ni Nelson, June TV Vlog, kapatid ko, kapatid namin po, pasupport din. Pasupport din po sa iba nating kapatid dito sa YT na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel, kay Alton's Channel, The Union's Fishing Adventure, Manuel Vlog, Toto Talomo, Detector Vanderly, Sir Creepy, si Bongo Music na ngayon, Anderson G's Gameplay, Roger Lunor, Vanuatu Fishing, sa magkapatid na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel, si Master Kasisid Rafi Spear Fishing at sa kaniyang anak na si Kasisid Raprap. Nag-love shout out. Shout out also to Renan Fishing Adventure at sa lahat ng mga taga-barangay Lipata, Ali, Northern Samar. Shout out also kay Si Badong Vlog, mega love shout out. Kapatid Ka Fishing, shout out. Excalibur Mixed Vlog, Anthony Dumandan, Pressy Vlog, Polaris Mix TV, Priya Deep, Ate Esther, Kayari Vlog, mega love shout out kapatid. Maraming salamat sa full support. Sagay Adventure from Western Samar, kay Roberto Gayo, pamangkin ng asawa ko, Pain Expert, kay Daryl Vlog also, Daryl Mixed Vlog. At sa lahat ng mga silent viewers natin. Yung iba kasi, mga silent viewers sila, hindi sila nagko-comment, lalo na pag TV ang kanilang ginagamit. Sa inyong lahat, guys, mega love shout out. At sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. Love you all and keeps on watching. Hindi pa tayo tapos, guys. Kaya lang, para hindi ko makalimutan yung pa-shout out. Eh, dito kahit hindi sa bandang dulo ng video, talagang shout out na ako. Thank you so much, lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads at nanonood ng aking video na tinatapos.
Ngayon po, dito naman tayo sa Bakawan para magsagawa na po ako ng adventure na kung saan makaka libre ulam. Sana po ay palarin po ako para makahandle ulam. Kahit pang ulam lang. Sobrang salamat na ako doon.
Yung adventure ko ngayon guys ay crab hunting. Tapos guys, kapag makakita ako ng mga lukan or sea clams, kukunin ko na rin. Bali, all around ito guys. Kung anong makita ko na mga lamang dagat, eh kukunin ko na po. Abangan!
Kuway pa lang ang makikita ko. Sea clams. Guys. Sea clams ang nakikita ko guys. Oh. Ito, maliit pero kukunin ko na po.
Ay, Okay, nakakuha ko ng laman. Okay, sige, patuloy. Magpapatuloy po ako sa aking adventure.
Cut. Tayo.
Ito guys, oh, ito lang muna. <laughs> Mga sea clams. Okay, ayos na to. Hindi to. May butas dito. Tingnan natin kung may lamang, kung may alimango. Medyo mababaw. Mababaw lang yung butas. Wala.
Lalabas ang tubig.
Ah, ito. <laughs>
So happy. Ay. Naglalabas ng tubig. Siguradong hindi ito sira. May laman. May ano. Mababaw. Wala.
Butas dito. Titingnan ko kung may lamang alimango. Wala. Ay, yung butas dito, tumagos doon. Bahay ng alimango to. Kaya lang walang laman. Alis tayo. Hanggang sea clams lang ako ngayon, guys. Okay. So, ito, may ano dyan. Aba! Tingnan natin. Guys, oh, may mga shells dito. May mga walang laman na sea clams. Ibig sabihin may kumain sa kanila, oh. Tapos ito, guys, mga white sand. Okay. I-try natin dito, guys. Oh, baby crab. Oh, baby. Yung nakita ko. Okay. Sana naman, makaano ako ito. Okay, dahan-dahan. Okay. Okay, guys. Tingnan natin. Aba. Ang lalim, guys. Ang lalim ng butas. Oh. Ayun. Malalim. Teka, teka. Tingnan natin. Oh. Parang may nararamdaman ako may kumaganyan. At guys, tingnan nyo, oh. May mga sirang shells dito. Siguro may nakatira dito. Oh, ang lalim. Uy. Ang lalim ng butas. Suot ako ng ano. Okay. Okay. Tapos, may kumaganyan talaga ko. Ay, parang may kumakagat. Hmm? Ay, hindi ko, ano yung kamay ko doon. Baka kagatin ako. Okay. May umaano sa akin, guys. Dahan-dahan tayo. Ayun. Nawala. Aba. Oh, aba.
Ah! Yan na! Yan na, guys! Oh. Ayun. Eh, baka kagatin. Ay. <laughs> Ito eh. Saan na nagpunta? Pero guys, I'm sure meron. May laman. Pero saan na? Pero saan? Teka. Baka saan na? No? Hindi lang talaga biro, guys, ang paghuli ng alimango. Parang nakita ko na yung alimango, pero hindi ko alam kung saan napunta. Pumunta na naman sa ilalim. Ay. Oh guys, nakawala. Kasi ang ano dito sa ilalim. Malalim talaga, guys. Nakawala yung ano, sure ako na meron. Ano punta yun? Ano ko? Okay. I'm sure, kasi nakita ko na. Ang lalim. Hala. Ano, naanuhan niya. Ay. Sayang. Ayun, nakawala pa, guys. Kasi malawak dito. Ano, saan ano yun? Ito naman. Sayang, eh ano na. Ano? Malawak doon sa ilalim. Ano? Pag hindi talaga para sa'yo. Ano? Ano ba?
I'm sure meron naman kasi nakita ko na. Whew. Sayang, oh. Ang kate. Hindi lang talaga biro guys ang panghuhuli ng alimango. Ito na. Ito na. Guys, ito na guys. Oh, yun. Sa wakas. Huli. Ah. Okay, ito na guys. Nakuha ko rin sa wakas. Ito. Ngayon naman po ay, anuhin ko na guys. Itatali. Hindi tayo makapurma kasi, ay, may kinakagat siya. Kaya hindi ako makapurma. Ayo. Balikan natin. Dapat, ito, higpitan.
Okay, tapos na.
Ito na ang nahuli ko na talagang pinahirapan po ako. Pero salamat pa rin.